Hello guys! Ma storytelling naman ta guys. Bali share ko lang sa inyo ang akon nga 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 life subong guys sang sang wala ko pa nakilala si Mike. Bali sang sang una guys, sang kami pa nga duwa sang ex ko nga partner. Bali pinagid ka bless ko subong nga nag-abot si Mike sa kabuhi ko. Kay isang time nga nga wala pa ko nagbulag sa ex ko guys, bali ah perte gid ka pigado, as in halos hindi ko makakaon. Nakita nyo naman siguro sang una akon nga nga lawas guys, nga perte gid kaniwang sa akon na syempre ang gusto ko nga kaunon di ko makaon, daw daw tanan nga kabudlayan ko ara gid permi sa akon guys. As in ginabudget ko akon nga sweldo nga gusto ko lang i ipadala sa mga bata instead na i daw gusto ko bala baklon, ah, as in gusto ko baklon para ko nga magkaon nang gina ginapit-an ko akon nga kaugalingon, gusto lang ko magtulok pero hindi ko mabakal tungod tungod amo na financial, wala kwarta. Pinagid ka pait nga gusto mo bala baklon nga kaunon tungod may obra ka, pag abot sa imo sweldo nakasuma na na kumpara sa diin makadto, padala sa tatlo ko kabilog bata, pangbayad dito sa kuryente, pangbakal nila ala, pangbakal nila dito pagkaon, allowance nila kada adlaw sa eskwelahan, pang bayad sa project. As in nasuma na ti syempre kung buhinan ko pa na guys, sila naman dito ang maproblema. Tapos ang budget ko man dire is para lang gid sa akon allowance kis-a kung aga akon ginasud-an permi patis na lang na hindi gani tubig. Tapos pag abot sa duty guys, ang ang sud-an guys sa sa akon nga sa akon nga panyaga ng kung hindi torta nga talong, ng prito nga isda nga gagmay lang nga isda o pinaksyo man da nga isda. Kung may pinaksyo nga isda nga gagmay, amo na lang na, way na pares. Tapos as in tipid gid siya katama guys, bisan pag inom soft drinks nga nauhaw ko, do hindi ko makainom, tubig lang gid. Tapos ah magkape ko sa isa ka adlaw kaisa lang. Subong niya guys siya pinagid ka daw blessed lang gid ko katama sini nga nga twenty twenty manog end gali sang twenty twenty-four start na na nga nang bless ko ni Lord kay tungod nag-abot sa kabuhi ko si Mike. As in Ang ang tanan ko nga gusto nga kaunon nga as in ina bi nga pagkaon guys, tulokon ko lang na siya. As in pagka ano sina, as in mabakal ko na gid dayon, as in nang kita nyo naman guro guys, oh, <laughs> as in daw nag-ano na gid ko subong, nag-chubby na gid ko, as in na-feel ko na gid nang buyag lang gid guys. As in layo-layo na gid katama. Ako hindi mo ko gusto nga magtambok ko kay kalain man kong tambok. Pero nang kumbaga thankful lang gid ko katama kay Lord nga ang gusto ko nga baklon mabakal ko na. Tapos nang lain sang una nga gusto lang ko sa tulok-tulok, hindi bisan gusto ko kaunon, hindi ko magkaon kay wala ko kwarta, daw may kwarta man pero gusto lang nga ibayad sa boarding house, ibakal bugas. Kaya ang, ang rason ko ya guys ya nga bahala na da wala ko kwarta basta may bugas lang ko kag kape. Nga kada bugtaw ko sa kaagahon, mainumon lang ko guys nga kape. Tapos makabala wala, bala gamay ano kagamay nga sweldo, basta makapadala lang ko sa mga bata ko. Amo gina permi akon gina pasulod sa akon pinsar guys nga bahala man dira nga ano nga kagamay sang sweldo nga nabaton ko. Mapadal-an ko lang tong mga bata ko, mabaydan ko lang update akon boarding house, makabakal lang ko ti bugas kag kape ko kada aga. Pero sa subong guys, hindi man sa ano guys, as in abi ina biski mahal nga pagkaon guys, biski miski mahal ya guys ya ginabakal ko gid na. Syempre bisan paano may nagabulig na nga tawo sa akon, may nagahatag na, hindi lang sila nga gasalig ko sa sweldo ko, may nagahatag na, may nagahatag na sa akon, may kis-a makibot lang ko nga la nang matulog lang ko, pag open ko sa akon nga ano, may ara na, may unod na, tapos ma-chat na lang na dahil ma-message na lang na si Mike sa akon nga ble- blessings. Tapos do amo na bala do masya ka nga um, sa wala ko gid ni na-experience sa bilog ko nga kabuhi, subong ko lang gid ni na-experience kag daw daw namanol ko bala guys na gasulod na ko sa mga big time nga mga hotel sang una o miski sa balay lang kung di ba sa aton nga mga bana nga pigado, dal-on lang ta sa ila balay, tapos pinigado lang nga gawi, kis-a kis-a da hindi ka pa kaintindi didto sa balay sa sa imo nga partner kay ang ila nga pangginawi daw lain gid bala guys. Pero sa subong daw kanami lang nga natilawan ko na ang mga big time nga hotel, miski diin lang kami nga hotel ah, makakadto. Kung magkadto di mag-visit si Mike sa akon, tanan nga mga mga kalan-an nga mga nami nakan-an ko na. So kanami as in amo man na sa inyo guys, hindi man kamo magdula paglaom kung subong bi gipit kamo katama, kag subong bi daw Makasiling ka nga daw wala swerte imo kabuhi. Hindi gid gali dapat nga magdula sang paglaom guys, kay sa pila ka adlaw may ara gid siya gali nga blessings nga wala mo ginapaabot. May ara gid siya gali nga blessings nga ihatag si Lord sa imo. Kung ano ang pagsakripisyo mo sa imo nga kabuhi halin sang una, may ara gid siya gali gantimpala si Lord nga para sa imo nga makatilaw ka man sa ginatawag nga hamungaya nga pangabuhi nga ara ba lang wala mo gina-expect nga blessings magaabot gali sa imo kung kung ang ginahimo mo ya insakto lang gid. Kung nangin maayo ka sa imo isig kapareho kag as in ang mga ginatawag bala nga mga sacrifices nga ginatawag, as in may ano gid siya gali sa ulihi, may may kasanag o kon may kalipay nga balos. Amo na nga nga daw daw dira ko man bala na naano sa akon kaugalingon nga tungod nangin maayo ko nga iloy sa akon mga bata, nangin blessed gid ko subong nga twenty manog end sang twenty twenty-four kag sini nga twenty twenty-five. Kag kabay pa nga more blessings pa gid sa amon sa mga bata. Mo lang gid na nga kamo man nga subong kung sin-o man da nga daw nagaantos sa kapigaduhon, hindi gid magdula sang pag-asa. Bali salig lang kay Lord, pray lang ta kag maga, maghimo lang gid ta sang kaayuhan sa insakto. Kay ang Ginoo hindi gid magpabaya sa aton. Amo lang na permi akon ma-advise sa inyo mga inday, mga toto, mangin maayo lang ta sa aton isig kapareho na kung kung maayo a- ako ya ano gid ko, as in makahambal gid ko sina sa inyo nga kung maayo ang aton ginahimo sa aton isig kapareho, ang balos sa aton hindi ta lang mabal-an, ara na gali ang blessings. Amo na nga thankful gid ko nga nangin nangin hindi man ko perpekto pero at least kilala ko ya akon kaugalingon nga nangin maayo ko sa isig kapareho ko kis-a nang kung may ara nga time nga daw syempre tawo lang ta nga kung daw ginahimuan na kita sa hindi insakto daw nagalain man ang aton nga buot nga daw hindi ta man sila mapasaylo or hindi ta man sila mapabay-an, pero at least wala amo na bala nga okay lang nga ikaw lang ginadaog-daog, hindi ka lang mag, mag-una sang pangdaog-daog sa imo isig kapareho kay ang Ginoo nakakita gid kag ara gid na iya si Lord sa tanan nga tion maga magabalik sang kaayo nga ginahimo nga ginapakita mo sa ato sa isig kapareho mo. Amo lang na guys ang ma-share ko sa subong nga hapon. Uh, thank you for watching. God bless you all guys. Bye-bye.